Hello guys, welcome back again sa ating YouTube channel, no, The Action Man. Una sa lahat, may love shoutout po sa lahat ng mga kakampink at sa mga hindi man mga kakampink. Kung interesado ka sa bidyong ito, patapusin mo na hanggang dulo at huwag nyo nang kalimutan na i-like at i-share ang ating video para malaman naman ng iilan sa ating mga kababayan na nagtutulog-tulugan sa katotohanan. So muli naman nagbabalik ang nag-iisa niyong host na si The Action Man para magbigay ng komentaryo at reaction sa mga mainit ng issue ng bayan. So ito ho mga ka-action, no, may gusto lang ho ako na i-share sa inyo. Mukhang laban bawi na ho si Maharlika. Pero sa kabila ng kanyang paglaban o bawi, ay tila ano na po, masyado ng agresibo. Hindi ko alam kung nasa katinuan pa sa pag-iisip ito si Maharlika. 'Di ba? Ito ho, grabe ho ang mga akusasyon niya naman mga ka-action, mga kakampink. So alam naman po natin, kung titingnan ho natin ang senaryo sa mga ginagawa ni Maharlika, lalong-lalo na po sa pagpapalabas niya ng video, eh, pwede ho talaga siyang makasuhan na maituturing natin na sedition ho, mga ka-action, mga kakampink, di ba? Or nagdi-destabilize siya ng mga tao, mga ka-action, para magalit dito sa Administrasyong Marcos, di ba? Pero sa kabila ng kanyang mga paninira, sa kabila niya ng pagpapahiya ng ating bansa, hindi ho siya nagtatagumpay. Sa halip na maglaylo ho siya, I think ito may takot na po ito mga ka-action, di ba? Para bang pinapakita na lang ni Maharlika na nagiging matatag pa rin siya. Pero alam po natin sa kaila-ilaliman ng kanyang puso, ay puso, no? Eh, nano na po yun, may takot na po at kaba mga ka-action, mga kakampink, di ba? Pero ito ho, mukhang binabaliktad niya na naman ang sitwasyon. Ang gobyerno naman daw ang nagdi-destabilize ho mga ka-action. So bago po natin magtuloy-tuloy sa ating komentaryo, pakinggan po muna natin ito mga ka-action. Audio message na lang mga ka-action. Voice record, voicemail na lang ho mga ka-action ha. O ito po.
Mga kababayan, kahit ano pa mga kasinungalingan na sasabihin ni Abalos, ni Gibo at lahat ng mga bangag sa gobyerno dyan, sa administrasyong mga ngahangal, hindi naman kayo Syonga Bells katulad nila o Ngiwe Bells na magpapaniwala na yung video ipinakita ko ay hindi si Bangag. Or might as well, gumawa kayo ng inyong authentication hindi sa NBI. Dito sa Amerika, yung mga expert talaga, yung tipong hindi lang picture-picture, no? Tapos ipopost sa folder. Ang mga forensic experts, mga forensic analysts na nakadumaan sa thorough training at nag-aral talaga kung paano, busisiin yung mga video-video na yan. Hindi po yung napanood nyo lang yung video katulad ni Abalos at ni Gibo, nataranta na sila, nagpicture-picture at nag-present ng mga pulpul ng mga NBI, nataranta sila kasi talagang naagaw ng polvoronic video ang SONA ni Kuting. Sabi ng mga bangag, ang intention daw ng pagpapalabas ko ng video ito destabilize the government. Sa ang anggulo na mayroon tayong i-destabilize, gusto ko hamunin si Gibo na nangangarap maging presidente na hindi mangyayari. Gusto ko hamunin ang lahat ng mga ngiwi, mga appointees ni Kuting Jr., yung iba mga naratibo ng mga na okay lang daw si Marcos Jr. na sumisingot-singot kasi oh, nakaraang buhay niya na yan. Lahat naman ng tao nagbabago. Pero si Bangag Jr. hindi siya magbabago kasi every time tumitira talaga siya ng polvoron. Ano ba yung grounds ng sedition na sinasabi ng mga ngagva na ito na nataranta, na nagpa-presko na mga alipores o mga kasabwat ni Marcos Jr. sa pagpapahirap sa inyo? Ang sabi, kakasuhan daw si Maharlika, tinakot kayo eh, na huwag nyo nang i-share yan kasi may kalalagyan kami. Sabi nila, kami ay magbubuo pa ng mga task force polvoron. Ano yung intention ng mga hungang? To scare you to death. Pero you're not gonna do that, right? Hindi kayo matakot. Di ba? Hindi man kamo mahadlok palangga. Ako gani, why nahadlok? Kamo mahadlok pa. Huwag kayong matakot. Isang beses lang tayo mabuhay sa mundong ito. So might as well, talagang kailangan nating labanan ang mga mafia sa pamamagitan ng ating mga bells, sa pamamagitan ng ating paninindigan. Nasaan ang anggulo na ako ay nag-i-incite ng kaguluhan? Wala namang ganun akong encouragement na kayo ay mag-aklas at kumuha kayo ng tabak, ng jitak, ng kung ano-anong mga pang gorgor. Dahil behind the scene, ang gobyernong ito ang nag-encourage sa kanilang mga alipores, sa kanilang mga kasabwat na manggurgor, literal man or gugurgurin sa trabaho, gugurgurin ang ating mga Facebook post. At di ba ipinakalat nila na ito ay deepfake? Nasaan ang deepfake dito, mga kababayan? Ang nagpapakalat ng kasinungalingan gamit ang pondo ng bayan. Imagine mo itong Rappler na ito, yung sinabi face swap daw yun. Tinano, pinac-check yung ano, pinac-check yung video ko, video ng ni Polvoron, face swap dan. Wala naman silang maipakita na 100% authentication na mayroong face swapping doon sa video na yon. Now, mga kababayan, ang sabi ko lang, manood kayo ng video at ngayon, ikayo ay bahala ng humusga. Nasaan ang pagtatraidor o pagtataksil sa bayan doon? Wala. Sa halip, pagmamahal sa bayan. Sino ang dapat kasuhan? Ang gobyerno ni Bangag. Dahil sila mismo ang nagpapakalat ng kasinungalingan, nag-hire ng AI, ng bots, ng trolls. Dapat sila ang kasuhan dahil sila ang nagsasabotahe, nagdidestabilisa ng gobyerno mismo nila. Dahil ang pera ng bayan, ang pera ninyo ay ginagamit nila pangbayad sa trolls, ginagamit nila Ang mga smugs money nila para sindakin tayo at para panatilihin kayong mga mangmang, panatilihin kayong mga walang mabiling bigas. Imagine niyo ang interview ni Marcos Jr., balikan natin. Hindi niya alam na kayo ay nagdudurusa o nagdurusa ng 50 pesos and up na bigas. Kayong mga tumatangkilik sa bangag. Sila nagpapakalat ng kasinungalingan. Kaya walang nag-overthrow ng gobyerno ni Marcos Bangag. Ang nag-overthrow at ang nagde-destabilize ng gobyerno, kayo. The fact na si Liza ay nangingidnap, nang ismag, nang nagnakaw, ngawat ang mga buwaka ng GNMS, kayo ang nagde-destabilize ng gobyerno. Kayo ang taksil sa bayan. Huwag kayong matakot. Ano ang nangyayari ngayon? Pananakot. Sa hindi pa nakakaalam, sa KOJC compound sa Davao. Imagine yung sinusurveillance nila, ang mga peaceful members doon. Sinusurveillance nila, kinikising nila at naninindak ang mga kapulisang mga pulpol na bataan ni Torre at atong utusan ni Bangag na sindakin po ang ating mga kababayan na mga bata at matanda, KOJC members, mag-trespass, invasion of privacy, paninira sa mga kasangkapan ng KOJC. Yan po ang ginagawa nila. Nagmamanman ang mga jutang Genemes na ito. Nagmamanman ito mga ito. Di ba? Walang pinagkaiba sa ginagawa kay Inday Sara. Recently, nagsalta si Inday na kinikasing siya. May mga kapulisan doon na pumunta sa kanya. Ano ang kaso niya? Bakit sila iso-surveillance? Bakit i-surveillance sa pamilya ni Inday? Bakit i-surveillance sa mga KOJC members? Sila ba ay mga kriminal? Ang kriminal, andyan si Marcos Jr., si Liza Tanas, smuggling, kidnapping, lahat. This is very Liza Smugs. Wala na nga sa tamang katinuan, mga palangga, at ang iyong jutak ay napupuno na ng polvoron. Hindi na siya nagfa-function. At wala na po itong kinikilalang batas, wala nang kinikilalang tama. At ang nananaig na lang sa kanila, sila ang superpower, hawak nila ang batas, hawak nila ang pera, kaya nilang sungalngalan ang mga justices, ang mga pulis na mga walang jayag. So yan ang nagiging dulot ng inyong polvoronic government. So yan, bumili ako ng polvoronic. Ito yung polvoron na sinasabi ko. Di ba sinabi ko sa inyo may magre-resign? Sinabi ko sa inyo na cabinet secretaries, di ba mga appointees ni Bangag? 3 cabinet secretaries. Number 1, seated Mangudadatu, okay, ng TESDA. Then si Inday Sara, then si Pascual, okay, ng DTI. Ano ang senyales nito? Ano ang significance, mga kababayan, na nagsipag-resign ang mga katulad ni Inday Sara? Ibig sabihin, wala na sa tamang landas ang gobyerno ni Bangag. Ano ang impact nito? Ano ang mensahe na gustong ipahayag ng mga sirkumstansya sa bangag na gobyerno? Ibig sabihin, ang gobyerno ni Bangag is hindi na stable. Anytime pwedeng mag-collapse. Whatever reasons ang ibibigay nito ng mga taong ito na sila ay nag-resign sa kanilang post, ibig sabihin, <clears throat> mga kababayan, hindi na nila nagugustuhan yung pagpapatakbo ni Liza Tanas. Yung mga polisiyang pangbangag ay hindi na nila nakakayanan. So, eto yung impact ngayon. At napakalaking epekto ito.
Kaya bumabagsak na patuloy ang trust rating. Wala nang nagtitiwala sa kanya at even yung mga nasa Senado na yan at nasa Kongreso na yan, yung mga nagkikis-as lang, tagapagtanggol ni Tambaluslos. Kaya lang naman sila nandyan ngayon kasi natatakot sila na matanggalan ni Tambaluslos ng pondo. Hindi sila para sa Pilipino. Sila ay naglalaro mga political butterfly. Yang mga yan, any moment, kapag si Sara na ang presidente ninyo, magkikis-as na naman yan kay Day Sara. The end is near, sabi nga ni Spokes Harry Roque, kasi pag nagkaroon ng leadership change, very soon, babaliktad niya mga yan. Tabunan ng tonitonladang polvoron ng mga hinayupak na favorite ni Kuting. Now, mga kababayan, sabi ko nga sa inyo, dapat araw-araw talaga tayong mag-nganga bells. This is the power of your, my and your nganga bells.
So yun na ho mga ka-action, mga kakampink, no, narinig na po natin ang lahat ng nginata ni Maharlika. Alam nyo Maharlika, una-una, may ano po tayo, may mga high-tech na mga technology at hindi na kailangan na pumunta pa ang gobyerno natin dyan sa Amerika para alamin kung authentic ba ang nasabing video na pinalabas mo, di ba? Oh, may mga high-tech din po tayo na technology, di ba? Kung ikaw ay hindi naniniwala sa naging resulta ng investigasyon ng Department o DILG at ng PNP at ng NBI, nasa sayo po yan. Pero ito, remind lang po namin sa inyo, Maharlika, ikaw po ang nag-akusa sa Administrasyong Marcos. Kaya wala ka pong karapatan na mag-demand kung anong gusto mong nagagawin ng gobyerno, di ba? Ikaw po yung nag-akusa, ikaw po yung magpo-probe hanggang korte. Ngayon, kung talagang kinakalandakan nyo ang nasabing video at hindi kayo kumbinsido sa resulta ng NBI kasi sabi nyo kasinungalingan ni Abalos at ni Gibo, dalhin nyo po sa korte. Umuwi ho kayo ng Pilipinas at ilaban nyo po yan sa korte. At kailangan maiprove nyo po yan sa korte na yung video na yan ay hindi peke. Di ba? At yung 50 pesos, yung bigas na yan, kalimutan nyo na yan. Mag-move on ka na dyan. Di ba? Dahil kami, hindi ho kami umaasa dyan. Di ba? Oh. Ang hinihiling na lang namin sa gobyernong Marcos ay sana makagawa sila ng konkretong plano kung paano mabawasan ang presyo ng bigas. Di ba? Yung 20 na yan, kalimutan nyo na po yan. Huwag na ho kayong umasa dyan.
Di ba? Oh, ang hihilingin ho namin na sana mabigyan, makagawa na sila ng plano kung paano mapababa ang presyo ng bigas dahil yan po ang pinaka-importante sa amin ng mga Pilipino. Dahil yan po ay araw-araw po talaga yan panglaman tiyan. Kahit walang ulam, basta may kanin at may asin, okay na, busog na, no? Ayan po ha, kalimutan nyo na po yan. Mag-move on ka na po dyan. At regarding naman sa mga sinasabi mo, mga kidnapping, etc., etc., gaano po ba yung katotoo? At ilang taon na ba, ilang buwan na ba yan kinakalat mo? Di ba? Kung totoo yung sinasabi mo, ikaw ang tumayo na maging complainant. Di ba? Mag-file ka ng kaso laban sa sinasabi mong Lisa. O, filean mo ng kaso. Di ba? Ikaw ang magtayo bilang complainant, bilang nagrereklamo. O, sa kaso lang, gawa-gawa lang kasi ang lahat. Kaya hindi mo magawang mag-file kasi wala kang kayang patunayan eh. Di ba? Di ba mga ka-aksyon, mga kakampink? Kung ikaw talaga may reklamo sa isang personalidad, pwede ka din magreklamo. Ikaw ang tatayong counsel o tatayong complainant sa korte. Di ba? Dalhin mo sa korte. Huwag yung pabalik-balik ka, singkadadakdak, nakisyo ganito, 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 ganyan, halos lahat na lang, ganyan ang ganyan ang mga vlog mo, di ba? Kung totoo ang lahat ng sinasabi mo, dalhin mo yan sa korte, di ba? Ikaw ang nag-aakusa, ikaw ang mag-prove, hindi yung inaakusahan mo, syunga. Di ba? So yun lang ho mga ka-action, mga kakampink, no, share ko lang ho sa inyo. Maraming maraming salamat po sa ating mga viewers Luzon, Visayas at Mindanao all over the world. Ako po ang inyong lingkod, si The Action Man. Have a good day, everyone.
We're beautiful.